Samahan niyo po ako ngayon sa video ko na to mga sangkay at ipapasyal ko po kayo dito sa McKinley Hills Village saka McKinley West dito sa Taguig City. Sa kasalukuyan mga sangkay ay nandito po tayo sa water pan. At umaga pa lang ho ngayon, mga alas 6 po ng umaga sa kasalukuyan mga sangkay. Dito po tayo dadaan sa may Bayani Road mga sangkay, papunta dyan sa McKinley Hills. Sama lang po kayo mga sangkay. Ayun, yun, nakaguna. Guna po tayo mga sangkay. Nasa Bayani Road na po tayo. At pupuntahan natin itong magandang McKinley Hills Village at McKinley West Village dito sa Taguig City. Ito sa Bayani Road mga sangkay, oh. Ano ba to dito? Heritage Park mga sangkay. Ayan. Ang daming mga nagja-jogging dito mga sangkay. Parang ginagawa na rin pasyalan to ng mga kababayan ko dito sa Taguig. Tingnan nyo naman mga sangkay, oh. Oh. Ang daming ano, yun nga, Heritage Park nga, Fort Bonifacio. Ang daming mga nagja-jogging dito mga sangkay. Eh, sana po yung mga joggers natin eh nakapagsimba na ho. At kung hindi pa, eh magsimba po pagkatapos ng pagja-jogging. Sama lang kayo mga sangkay sa maiksing video na to at ipapakita ko sa inyo yung McKinley Hills at McKinley West Village mga sangkay. Ayan mga sangkay, dito na po tayo sa Luzon Avenue mga sangkay. At kakanan ho tayo dito. Papasok na ho ng McKinley Hills. Itong intersection na to na Luzon Avenue, quarter Upper McKinley. Ayan.
Yan mga sangkay, oh. Medyo ingat lang ho tayo dito. Yan. Maluwang yung kalsada mga sangkay, kaya ano ngayon eh. Linggo kasi ngayon. Dito na ho tayo sa loob ng McKinley Hills, mga sangkay. Nais ko lang po maipakita sa inyo itong lugar na to dito sa Taguig City. Yan. Pwede pala dyan kumaanan. Pwede ba dito? No entry. Dito tayo. Ah, ayan pala yung The Venice Residence. Tim Hortons. Ayan. Ah, ito siguro yung ano, yung sikat na pasyalan dito. Ayun. Yung Venice Grand Canal Mall, mga sangkay. <laughs> Parang nasa Italy ka daw dito eh. Meron dyan, papasasakay ka ng bangka, mga sangkay. At ma-experience mo na para kang nasa Italy, mga sangkay. Ano, Venice Piazza. Ba, pwede ba dito umano? Ah, Mega World to dito. Project siguro ng Mega World to. Ay, papasok na yan dyan. Dito tayo mga sangkay. Pasyal lang tayo dito mga sangkay. Yan, di ko masyadong kabisado yung mga pangalan ng kalsada dito. Ayan, Upper McKinley ito. Ayan, kakanan tayo dito sa may Park Avenue mga sangkay. Yan. Ayun, McKinley Hill Stadium, Science Hub, Wells Fargo Center. Dito tayo. Tingnan natin kung anong meron dito. Yan mga sangkay. Babasahin na lang natin. Ah, ito yung likod ng ano, Venice Grand Canal. Binabasa ko lang yung ayun, One Campus Place. Nandito pala ito sa McKinley Hills, mga sangkay.
Hindi ko masyadong kabisado dito mga sangkay ha, kaya binabasa ko lang. Ayun, dyan to yung Wells Fargo. May buyer dito, dyan yata mga office buildings yata ito dito mga sangkay, karamihan. Ang iba naman residential. Ayan mga sangkay ha. Ayan, left turn tayo dito mga sangkay. Chateau Road. Ayan. Dito tayo sa McKinley West Village mga sangkay. Mga building dito, hindi ako sure pero may mga residential dito. Mga office buildings mga sangkay. Ayan yung ang lawak po ng kalsada nila dito mga sangkay. Ito, one way pa ito ha, one way. Ayan. Sama lang kayo mga sangkay para magkaroon lang kayo ng idea dito sa lugar na to sa Taguig City mga sangkay. Umiikot lang ho tayo, maliit lang naman tong area na to. Ayan. Napakita ko lang ho sa inyo yung kagandahan po ng lugar na to, yung McKinley West Village mga sangkay, dito sa Taguig City. Ayan. May McDonald's dyan. Maraming salamat sa pagsama nyo sa maiksing video na to mga sangkay. At kakaliwa na ho tayo dito sa intersection na to, papasok ho sa trabaho. Huwag lang ho kayong magsawa mga sangkay at pagpasensyahan na po kayo. Pagpapasensyahan nyo na po yung pagkukuha ko ng footage sa video na to mga sangkay. Wow! <laughs> Ang bibilis ng mga riders mga sangkay. <laughs> Dito na tayo sa Lawton Avenue at mga sangkay, yung nasa left side ko, yan pa rin yung McHINLEY West Village. Maraming salamat mga sangkay sa pagsama nyo sa maiksing video na to. Ito muli sa Taguig City. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga sangkay.